History for LeBron, first father and son duo in NBA history. At grabe rin, katakot na ang Lakers offense at defense under JJ Redick. Unstoppable ang Lakers duo na si LeBron at Davis at si Austin Reaves, abay pogi moves, showtime plays ang ginawa in front of the bodies courtside. Game number 2 para nga sa Lakers, kumpleto ng starting 5 nila, lalabanan ng Phoenix Suns para sa kanilang first preseason game. Start na agad tayo in the first quarter by perfect set-up play agad for Anthony Davis, alley-oop dunk na dinagdagan niya pa nga ng 3-pointer. Tapos si LeBron James naman, abay depensa ang inaatupag. Meron na agad siyang 2 blocks. Kaya naman napakamot sa ulo itong si Christian Wood. Pero Devin Booker is on fire na agad. Gumagana na ang kanyang opensa at unstoppable so far. At meron nga siyang 12 points out of the 18 points na meron itong Phoenix Suns. Pero Austin Reaves, abay pogi moves at showtime plays ang ginawa in front of the bodies. At ang angas nga ng kanyang ginawa dito. At dito rin sa first quarter, nilagay si AD sa power forward ni Coach Redick with Jaxson Hayes at talagang nag-dominate ang Lakers offensively at defensively. Hirap nga ang Phoenix Suns. Monster left hand dunk pa ni LeBron. Tuwang-tuwa si Bronny dyan. Lamang ang Lakers 34-25 after the first quarter. Second quarter natin, Bronny pinasok na at medyo nagkalat nga sa unang possessions. Two turnovers agad ang ginawa, tapos samahan pa yan ng pag-init ng Suns players sa 3-pointers kaya't biglang baba sa dalawa ang lamang ng Lakers, timeout tuloy agad sila. Pero after naman yan, LeBron James at Gabe Vincent bumawi nga ng kanilang tig isang and one plays in the paint, tapos tumulong pa si Anthony Davis pagbalik niya sa court. Balik tuloy sa 9 points ang Lakers lead. Pero ang Phoenix Suns dito, abay hindi na rin nagpapaulit, nakikipagsabayan na dito sa magandang Lakers offense. Kaso sa ending minutes natin, abay LeBron James take over ang nangyari dito at wala ngang nagawang depensa ng Phoenix Suns. At talagang tumulong pang ibang mga Lakers players. 69-57, what a dominant first half for the Lakers duo. LeBron may 19.6 rebounds, 4 assists. Anthony Davis 17 points, 8 rebounds at 3 assists naman. At sa ating third quarter ngay pinahinga na ang mga stars from both teams at ito na ang panahon para nga sa mga role players at hindi nga naman sila nag-disappoint. Abay ang team ng Lakers, mga idol, continues to hold the lead. Pinalaki pa nga yan sa 15 point lead. Pero ang team nga ng Phoenix Suns ay slowly but surely dumidikit at ang score natin 79-69 matapos ng 6 na minuto na paglalaro. Pero ang Lakers team nga biglang lalong uminit ang opensa at natikman ang kanilang biggest lead dito in the third quarter. Tapos itong si Rui Hachimura ng ankle breaker pa, kaya't biglang napatawag nga ng timeout ang team dito ng Phoenix Suns. Pero sa ending minutes nga natin, mga idol, nakabawi nga sila sa tulong ng kanilang mga 10, 11, 12 man at nababa nga nila sa single digits na lamang ang Lakers lead kahit pa yan may pa-buzzer beater si Gabe Vincent at the end.
At para nga sa ating fourth and final quarter, basically ang last 12 minutes natin ay garbage time na lamang, pagbibigay nga ng minuto sa mga young player na itong both teams. At dyan na nga rin tayo nagtapos, mga idol. What a great performance para nga dito sa Lakers team at sa kanilang mga starters. Kitang-kita nga ang iba nilang paglalaro under kay Coach JJ Redick.